Ayan at touchdown na po tayo dito sa Dagupan. Dagupan na po tayo. Dagupan na tayo, Dagupan. Terminal Dagupan, Dagupan. Dagupan na, Dagupan, Dagupan. Busing, Dagupan na tayo, Dagupan, Dagupan. Dagupan na.
Magano, padatsad yo kami ni. Unsab kami.
Oh, dapat kasi Kuya Boy kasi.
Ngaya ang gabi ni Tina. Magano na ba?
Tricycle, ma'am. Ay, ma'am, sana.
Tapos, tricycle. Okay. Tricycle, bossing.
Dagupan na po tayo, terminal.
Tricycle na, tay. Tricycle. Ano? Ha? Ha? Bolinao. Ay, di bang kailangan. Tricycle ba na lugar niyo? Diyan ka naman Victory. Nagriyo alas 3.
Po at kararating lang natin dito sa Dagupan Terminal. Ayan, mga idol, oh. Sinecheck po natin yung mga, baka may mga naiwang gamit. Wala naman. Yan, shoutout sa mga kasama natin dyan na bus crew dito sa Dagupan Terminal, mga Dagupan Line, mga Cabanatuan Line, mga Tuguegarao Line, San Carlos Line, Tarlac Line. Yan, shoutout po sa inyong lahat. Ayan po at gagawin na po tayo ng garahe. Ayan, shoutout sa aking driver, Driver Mortera. Shoutout, shoutout. Time check. Time check po tayo. Ay, 1:20. At bukas po ay babiyahe ulit. Oras po natin sa Dagupan na naman po ay 11 AM. Medyo mahaba din po yung ating pahinga. Yan, gawin na po tayo ng Calasiao sa may garahe ba. Ayan, at ano na kami. Mag-aasikaso na rin.
Pre, yung mga sirang damit ba?
Sira?
Mga sirang damit. Gawin natin basahan. Meron ba doon?
Oo, meron doon. Mga ating mga kuwan ba? Mga ticket.
Kapagod. Pagod ba? Ganun talaga. Ganun talaga ang buhay. Kailangan kumayod para sa pamilya. Di ba? Di ba, pre?
Oo naman.